Sometimes win with the...
Sometimes when we touch! Eto na nga si Neil ng Cubao, nagpapadamay sa atin ngayon.
<laughs> Si Neil the, D- Neil the Danger.
Si Neil ng Cubao.
Kilala na yan.
Ah, Mare at pare, ano ba ang gagawin ko sa hipag kong si Jane?
Bakit?
Masyadong mapanukso. Alam naman niyang ikakasal na kami ng ate niyang si Jen, pero panay ang prangkista at pagpapakita sa akin ng motibo.
Ano? Ay!
Magme-message ng selfie niya, nalitaw ang buko ng <laughs> papaya. Tapos kapag tinatanong ko kung anong ibig sabihin ng mga yon, ang sagot lang sa akin eh, lalang kuya. Lo, ganun lang.
Oh!
Kapag nasa kanila naman ako, <laughs> kapag nasa kanila naman ako, akala mo kung sino manghinhin.
Pabebe!
Pero maya-maya tutuwad-tuwad, kunwari nagwawalis. Ang iksi pa ng shorts, Diyos ko po! Malapit na akong mapuno. Gusto ko nang patulan para tumigil na bago man lang ako ikasal.
<laughs>
Kaso nagpipigil lang ako dahil baka hindi matuloy ang kasal namin ni Jen kapag nalaman niya. Pero kasi marit pare, nakakatukso talaga. Ano bang dapat kong gawin? Neil, ng Cubao.
Roll camera. Rolling! And action!
Ah, oh, hello Jane. Ah, gising na ba yung ate mo?
Ah, eh kuya, tulog pa eh. Alam mo naman yun, work from home, palaging puyat sa trabaho. Pasok ka kuya.
Ay, salamat. Oh, sige, dito na lang ako. Hintayin ko na lang siyang magising, ha?
Okay kuya. Ah, kumain ka na ba?
Uy.
Pwede kitang ipaghain.
Ah, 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 sige, mamaya na lang pagkagising ni Ate Jen mo. Sabay na lang kami, ha?
Ah, okay, sige.
Ah, ah, Jane, teka lang, huwag ka munang umalis.
Ah, ay, yes, Kuya Neil?
Ah, ah, Jane, yung tungkol sana sa mga sinesend mo sa chat mo. Ano bang ibig sabihin nun?
Ay, kuya, sabi ko naman sa'yo, wala lang yun. Huwag mong intindihin.
Sigurado ka ba, Jane? Para kasi may gusto kang mangyari, may ibig sabihin yung mga chat mo sa akin eh.
Ha? Anong gustong mangyari, kuya? Eh, parang ikaw yata yung may gustong mangyari eh.
Ah, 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 hindi ah. Ah, Jane, please. Kung may binabala ka, bago mo ituloy, please. Isipin mo na, uh, ikakasal na kami ng ate Jen mo.
Um, okay. Huwag kang mag-alala, kuya. Wala namang makakaalam. Sabihan mo lang ako. P M is the key.
<laughs> Ay nako, Jane! Jane talaga! Ito na si Tarzan! <laughs>
MakiBibbo sa Umaga!
Sa pelikulang Is the Key!
P M is the key! Yan, nakakaloka!
Nako, Jane, sinasabi.
Ang landi naman ng kapatid na yan. Meron ba ganun kapatid pare talaga?
Ay, nako, mukhang uh, ang poging-pogi talaga ni uh, paring, uh, si paring Neil. Mukhang Neil the Danger talaga.
Oo. <laughs> Parang ano, itong si Jane parang merong hinahanap.
Dangerous talaga, no?
O parang na-challenge, di ba?
Ay. Mm.
Somehow, somehow pare, parang may challenge siyang nakikita o nararamdaman dito kay Neil. Ikakasal na pare. Pero bakit naman ganun? Kapatid mo yan.
Pumasok ka nga ng banyo, Jane, at maghilod ka ng tatlong oras at una mong hilurin yung kemerot mo.
<laughs> Ang kate!
Ang kate.
Oo, baka kailangan magbalat <laughs> para kumalma.
Lagyan mo nga ng detergent yung kemerot mo.
<laughs> Ano ba ba idadamay natin? Ang sabi ni Merwin ng Rizal, umiwas ka na lang sa tukso, Neil, kasi ikakasal ka na.
Ayan na nga.
Huwag mong sirain ang tiwala na magiging asawa mo dahil lang sa panandali, panandali ang aliw.
Tukso. Tuksong tunay naman talaga yan si Jane.
Tukso.
Ano?
Totoo!
Mukhang nga naghahanap ng Tarzan si Jane, mare.
Correct, bakit ganon? Wala bang ibang lalaki dyan sa inyo? Or baka may problema si Jane sa pag-iisip? Di ba pare?
Oo.
Yung mga ganyang, ano,
Ah, uh, anong ibig parang ano yung uh, may ano may uh,
meron siyang ganung ano pare, uh, fetish. Fetish ang tawag din, di ba pare? Parang meron siyang ganun, na-challenge siya sa ganun.
anong petes-petes? Makati talagang tunay ang si Jane.
Yun nga pare, parang ano, meron siyang ganung kondisyon na, na may pagka, alam mo yun pare?
Napakalandi! Ah, uh, mahilig, mare.
Oo, mahilig.
<laughs> Mahilig. Mahilig yarn!
Mahilig yarn.
Mahilig yarn! Alam ang pang-aagaw na ano, tuksuan lang si Oh, hindi hindi si si Neil naman kasi alam na niyo yung limitasyon niya, di ba?
Oo, tuksuhan lang.
Siya ang umiiwas, umiiwas siya.
Mm-mm.
Pinapaunawa niya dito kay uh, Maharot na Jane na uh, please lang, oh.
Please lang, tigilan mo na ako kasi mamaya papatulan na kita.
Oo. Oo, yung Tarzan ko, <laughs> yung Tarzan ko, Jane, hindi <laughs> para sa iyo.
Ganun.
Kay ate mo na yung Tarzan mo.
Oo, baka mamaya maglambitin ka rin sa baging ko.
Mag, <laughs> mag maghanap ka ng chitain na lang.
Ha?
<laughs>
<laughs> Yung, yung, yung ano, yung, yung gorilla.
Oh, aray ko na.
Ay nako. Al, abot mo nga, pakiabot mo nga pare yung holy water.
Ano? Eto, eto, eto. Ayan.
Sasabuyan ko lang si Jane para, para kumalma.
Unahin mo yung kemerot niya, sabuyan mo.
Um, Neil, tama yung ginawa mo. Pinaintindi mo sa kanya at, pina- at sinabi mo na, i- na please lang tigilan mo kasi ikakasal na kayo ng ate niya. Pero mali naman yung kaisipan mo na ano bang gagawin ko kasi nakakatukso, gusto ko nang patulan, wag naman ganon.
O, ganon. Mm.
Okay na yon na pinigilan mo. Pero wag na wag papasok sa utak mo na papatulan ko na to, wag ganon ha, wag.
Ah. Kasi ano pa rin yun, di ba? Andun pa rin yung uh, pagkakasala na gano'n, mare. Uh, hindi, hindi pa nga kayo kinakasala yan.
Oo.
Mukhang, uh, ano ka na, ma, uh, paring uh, Neil naman, ano? Mukhang nagpapadala ka na agad sa tukso ng kapatid ng uh, aasawahin mo.
Correct. Huwag ka magpapabuyo.
Yun na nga.
Huwag ka magpapabuyo sa tukso ng mga devil.
Ayan.
At saka kung mahal mo talaga, Neil, si Jen, yung ate ni Jane, eh talagang iiwas ka.
Ay, ikaw naman talaga.
Ikaw na mismo ang iiwas.
Kasi yung papasok ka pa lang, andyan na yung uh, babalantar na agad sa'yo, yung, uh, oh, ano ba naman yan, Jane?
Oo, yung buko ng papaya.
Inaano mo naman ako?
Tapos yung boses pa ni Jane, ano?
Oo nga.
Ah, Kuya, P M is the key. Parang tanga to.
Oh, P M. P M is the key. Ano to? Oo.
Gigigil ako sa'yo.
Ano, ano, nag-i-inquire ka ng ano, may binibenta, ganon?
<laughs> Oo, yan. Tama yan, Neil. Umiwas ka.
Iwas, iwas.
Tama naman yung ginawa mo talaga.
Um, wag na, nako, yari ka dyan, ano?
Pero wag na wag papasok sa utak mo na papatulan mo siya.
Oo, parang barbecue yan, pare, wag, ano?
Mm-mm. Isipin mo na lang, ano, Neil, na sinusubukan ka ng pagkakataon na, yes.
Oo, nang, uh, pagkakataon na magkasala, pero wag na wag kang uh, uh, papayag na lamunin ka ng tukso at pagkakasala. Dahil,
At ilan lang yan, pare, ha? Isa pa lang yan sa tukso na haharapin mo sa mundo ng pagiging, ano, pare, mag-asawa.
ayan. At napatunayan mo na, ang tukso minsan ay hindi napakalayo.
Oo, napakalapit <laughs> lang.
Kamag, kap, may kapatid ang tukso.
Nakakaloka. Oo. Oh, sinusubukan ka lang niyan.
Sister Yarn? Oo.
Sinusubukan ka lang. Isipin mo, isa yung pagsubok sa'yo. Tinutukso ka ng devil.
Ba't naman siya susubo?
Oo nga.
Di ba?
Huwag siyang papasubo.
Oo.
Mm-mm. <laughs> Parang ano, parang narinig ko to sa sinabi.
Ano? Pagsubo.
Yung kay ano, sino ba yung nanampal sa Oscars?
Hmm. Si ano?
Si Will Smith. Di ba sinabi sa kanya ng kaibigan niya na kapag ka, kung saan ka pinakamataas, doon mas uh, malapit sa'yo ang demonyo, tutuksuhin ka.
Oh, yun. Wag, ah, dun na, uh, yun na nga, yung kasamaan.
Di ba? Oo, yung kasama mas malapit sa'yo. Kaya ganyan, kung syempre mahal na mahal mo si Jen, di ba? Kakasal kayo, nasa alapaap ka niyan eh, di ba? In love na in love ka.
Oo.
Nandyan rin sumasabay siya. Kaya dapat, waglit mo yan.
Pigilan mo at pigilan. Lalo pa, uh, la, lalo pa, ikakasal na kayo ng kapatid niya.
Oo. Ekis yan.
Uh, syempre, dadaan pa kayo ng ano, ano ba, ma, um, ikukumpisal, pagka hindi pa kayo, ikumpisal mo rin yan, ano, para bago mo iharap sa altar ang kanyang kapatid, ay uh, malinis ang konsensya mo, wala ka ng uh, pagkakasala pa sa iyong kalooban, ano, at sa iyong kaluluwa.
Cancel. Oo, ikumpisal mo yan. Correct. Mag- maligo kayo ni Jane para ano, malinis ka.
Mm.
<laughs> Gawa naman sa tambala, charinggola.
Ayan, si Neil ng Cubao.
Ay, nako!
MakiBibbo sa Umaga.
Na-stress.
Win Radio.